Welcome back, mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang pinakabagong game ng koponan ng Los Angeles Lakers. Ito ay kontra sa koponan ng New Orleans Pelicans. Ngayon mga ropa, coming into this game, tumataginting na 38-21 ang standing sa koponan ng Lakers.
Game.
Mayroon silang 6 winning streak at pangalawa na sila sa Western Conference. Samantalang koponan naman ng New Orleans Pelicans ay tumataginting na 14-44 ang standings.
Pang
14 spot sa Western Conference ang koponan ng New Orleans Pelicans, mga ropa. Ngayon dito sa game na to, sobrang ganda, sobrang pulido, sobrang linis ng performance na pinakita ng Lakers kontra sa koponan ng New Orleans Pelicans.
Hans.
Halimaw yung Luka Doncic, mga ropa, hindi siya mapigilan dito ng depensa ng koponan ng New Orleans. Grabe ang opensa na baon ni Luka Doncic dito sa game na to. At the same time mga ropa, syempre ang kanyang kaduo dito na si LeBron James ay sobrang gandang performance din ang pinakita dito sa game na to. 34 points na tumataginting ang ginawa ni LeBron James dito sa game na to. Samantalang si Luka Doncic naman mga ropa, tumataginting na 30 points ang ginawa. Ngayon mga ropa, sino ang nagsasabi na hindi daw gagana or magko-complement ang playing style ng dalawang players nito mga ropa, dahil pareho daw itong ball dominant.
Daw.
Ngayon mga ropa, 64 points combined ang ginawa ng dalawang players na ito. Sobrang gandang performance ang ginawa nilang dalawa mga ropa para buhatin ang koponan ng Lakers at tambakan kawawain ang koponan ng New Orleans Pelicans. Ngayon mga ropa, dahil sa panalo dito ng koponan ng Lakers, 39-21 na ang kanilang standings, pangalawa pa rin sila sa Western Conference.
Ngayon.
Ngayon mga ropa, isa-isahin at himay-himayin natin ang pambihirang diskarte, pambihirang galing ginawa ni Luka Doncic at the same time LeBron James dito sa game na to.
Galing.
Ito ang game analysis at breakdown. Los Angeles Lakers versus koponan ng New Orleans Pelicans. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dito muna tayo sa starting five na ginamit ni Coach JJ Redick dito sa game na to. Starting point guard niya dito mga ropa, Luka Doncic. Shooting guard niya dito si Gabe Vincent. Vice versa mga ropa, pwede magpalitan yan. Ang kanyang mga forwards dito mga ropa ay walang iba kundi si LeBron James. At dahil wala si Rui Hachimura mga ropa, injury, starting forward niya dito si Dorian Finney-Smith. At ang starting center dito mga ropa ay walang iba kundi si Jaxson Hayes. Pero dito sa unang possession ng koponan ng Lakers mga ropa, sobrang bilis na ginawa dito ni Zion Williamson.
Pero
Para siyang magnanakaw sa Quiapo mga ropa, naagaw niya yung bola dito sa kamay ni Luka Doncic. Tendency outcome nito mga ropa, unang-unang possession pa lang ng koponan ng New Orleans Pelicans, showtime agad dito si Zion Williamson, slam dunk, basket is good. Ngayon mga ropa, tignan muna natin yung depensa ang ginamit ng New Orleans Pelicans dito. Itong depensa na to ang binakbak ng koponan ng Lakers throughout this game. Ngayon mga ropa, sa pagkakataon na to, pagka-slam dunk nga ni Zion Williamson mga ropa, transition offense naman dito ng koponan ng Lakers. Ang may hawak ng bola dyan mga ropa si LeBron James. Kitang-kita natin tong tatlong defenders na to ng koponan ng New Orleans Pelicans. Naka-zone sila dyan doon sa may ilalim, nakahilera sila dyan ng zone. Ngayon mga ropa, ewan ko sa tatlong to mga ropa kung bakit hindi sila gumagalaw dyan sa may zone. Kaya ang dali lang nakakat ni Jaxson Hayes papunta doon sa may ilalim. Tendency outcome nito mga ropa, ang daling pasa lang LeBron James.
Easy 2
Points kaagad na punta dyan ni Jaxson Hayes mga ropa, napadali ang kanyang trabaho, basket is good. At ito pa mga ropa, another one ulit. Possession ulit dito ng koponan ng Lakers. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, naka-zone defense dyan ang koponan ng New Orleans Pelicans. Sa pagkakataon na to mga ropa, kitang-kita natin yung zone defense na yan. Medyo mahina talaga itong zone defense na to ng koponan ng New Orleans mga ropa. Kitang-kita natin dito, enough space ang mayroon dito si Dorian Finney-Smith. Kaya ang nangyari dito mga ropa, pinasahan na nga si Dorian Finney-Smith. Enough separation mga ropa, kahit nga walang ginawang move dito si Dorian Finney-Smith, nakatayo lang siya dyan, pinasahan lang siya dyan sa may 3-point area.
Resulta nito mga ropa, open na open dyan si Dorian Finney-Smith dahil sa ginagawang depensa ng kupunan ng Pelicans. Basket is good para kay Dorian Finney-Smith, easy money na easy money. At sa sumunod na possession ng kupunan ng Lakers mga ropa, si Luka Doncic ang may hawak ng bola dito. Sa pagkakataon naman na to mga ropa, isolation play lang. Wala nang play-play dito mga ropa, one-on-one lang. Opensa ni Luka Doncic against sa depensa ng kupunan ng New Orleans Pelicans. At ginalawan nga ni Luka Doncic dito ang defense sa kupunan ng New Orleans. Tendency outcome nan mga ropa.
Pinalis
Pinalis naman ni Luka Doncic ang depensa ng kupunan ng New Orleans Pelicans. Dito na nga nagsimulang magpainit si Luka Doncic kontra sa kupunan ng New Orleans. At sa pagkakataon na to mga ropa, sa may transition offense sa kupunan ng New Orleans Pelicans, ang gandang transition defense naman ang ginawa dito ni Gabe Vincent. Nakakuha siya ng steal dyan mga ropa, at si Luka Doncic mga ropa nandoon pa pala sa may kabilang court. Kaya nangyari dito mga ropa, nakakuha na nga ng steal dyan si Gabe Vincent. Nakakuha pa siya ng assist dito kay Luka Doncic. Easy 2 points kay Luka Doncic mga ropa, basket is good. Kaya sa senaryo na to mga ropa, 10-6 agad ang score, lamang agad dyan ng 4 na puntos ang kupunan ng Los Angeles Lakers.
Good.
Ngayon mga ropa, again possession ulit dito ng kupunan ng Lakers. Sa pagkakataon na to mga ropa, bahagyang nag-penetrate sa depensa si Luka Doncic. At dahil nga naka-zone defense dyan ang kupunan ng Pelicans, nag-react sila dyan sa penetration ni Luka Doncic. Yun nga lang mga ropa, magaling kasing player si Luka Doncic, magaling siyang pumasa. Pasa niya ng bola kabilaan doon kay LeBron James. Sinubukan namang close out dyan ng kupunan ng Pelicans mga ropa. Yun nga lang, huli na ang lahat. Enough space na nagawa dyan ni LeBron James. Pinukol na ang 3-pointer. Pasok ang 3-pointer na yan para kay LeBron James. Basket is good. Yun nga lang mga ropa, bumawi naman sa kabila si Zion Williamson. Kay Zion Williamson, bahagyang nahirapan dito ang kupunan ng Lakers kasi ang lakas na player ni Zion Williamson. Nakapagpundar siya dyan ng 2 points, basket is good. At dito mga ropa, transition offense dito ng kupunan ng Pelicans. Tingnan natin dito. Dumepensa si Lolo LeBron James. Sa pagkakataon na to mga ropa, dyan sa may transition na yan, block ang inaabot kay LeBron James na itong titira sana na kupunan ng New Orleans Pelicans. Easy 2 points na sana mga ropa na wala pa. Pero dahil yan sa magandang depensa ni LeBron James. Yun nga lang mga ropa dito, magkasunod na possession dito ng kupunan ng Pelicans. Nakapukol naman sila ng open 3-pointer dito. Basket's good. Ang long range bomb na yan para sa kupunan ng Pelicans.
Bumawi
Bumawi naman ang kupunan ng Lakers mga ropa. Easy-easy lang dito kay Luka Doncic. Pick and roll play ang ginawa nila dito ni Jaxson Hayes. Sa pagkakataon na to mga ropa, penetration ni Luka Doncic. Na-attract niya yung dalawang defenders dyan ng kupunan ng Pelicans. Pagka-roll ni Jaxson Hayes doon sa may ilalim mga ropa, nag-double team nga dyan ng Pelicans. Wala namang close out defense doon sa nag-roll kay Jaxson Hayes. Butas to sa depensa ng kupunan ng Pelicans mga ropa. Ang dali lang i-penetrate ng kanilang depensa dito. Lalong-lalo na mga ropa, si Luka Doncic pa ang nagmamando ng bola para sa kupunan ng Lakers. Easy 2 points ulit para kay Jaxson Hayes mga ropa dahil dyan sa gameplay na yan, basket is good. At ito na mga ropa, ito na yung sinasabi ko, sobrang halimaw na performance si Luka Doncic.
good.
Sa pagkakataon na to mga ropa, nagmintis ang kanyang free throw, offensive rebound naman ay napasa kamay dito ng kupunan ng Lakers. Bigay ulit ng bola kay Luka Doncic dito sa may top of the key 3-pointer. Harap-harapan mga ropa, tinirahan na harap-harapan ni Luka Doncic ang depensa na to ng kupunan ng Pelicans. At yung tira sa may 3-pointer na yan mga ropa, sobrang layo niyan. Pero still, pumasok yan para kay Luka Doncic, basket is good. At ito pa mga ropa, another one back-to-back play to para sa kupunan ng Lakers mga ropa. Another one dito naman sa may logo ng kupunan ng Lakers, harap-harapan ulit, tinirahan ulit ni Luka Doncic ang depensa ng kupunan ng Pelicans.
Same.
Same shot, same result para kay Luka Doncic mga ropa, hindi siya mapigilan dito ng kupunan ng Pelicans. Pasok na naman ang 3-pointer mga ropa, sobrang layo niyan.
Basket is good para kay Luka Doncic. At hindi pa dyan natatapos sa pagbulusok sa opensa ni Luka mga ropa.
Ay sa pagkakataon
Pagkakataon na to mga ropa, siya ulit ang may hawak ng bola dito naman sa may right side corner 3-pointer. Sa pagkakataon ulit na to mga ropa, harap-harapan lang ulit. Tinirahan niya ulit sa may 3-point area ang kupunan ng Pelicans. At ang resulta niyan mga ropa, pasok na naman ang tira dito ni Luka Doncic. Automatic mga ropa, 9 points agad ang napundar ni Luka Doncic, tatlong possession para sa kupunan ng Lakers.
Lakers.
Sobrang init at sobrang ganda nga ng performance si Luka Doncic dito mga ropa. Buhat mode agad siya dito sa kupunan ng Lakers. At sa pagkakataon na to mga ropa, sumunod pa dyan, napasahan si Dalton Knecht dito sa may left wing 3-pointer. At ang 3-pointer na ni Dalton Knecht mga ropa, katulad ng kay Luka Doncic, pasok ulit para sa kupunan ng Lakers. Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, umabot pa sa punto 36-21 agad ang score.
Kaya
Lamang agad ng 15 points sa kupunan ng New Orleans Pelicans. Nakahabol naman dyan ang kupunan ng Pelicans mga ropa dito sa may second quarter. Nakita natin dito dikitan ng score. Ayun nga lang mga ropa, agaran ulit bumulusok sa opensa ang kupunan ng Lakers sa pagkakataon na to.
aga
Alley-oop play ni Dalton Knecht papunta kay Jaxson Hayes doon sa may ilalim. Basket's good ulit para kay Jaxson Hayes mga ropa. Ang dami yung alley-oop play na nga ang ginagawa ni Jaxson Hayes dito so far this game. At ang malupit dito mga ropa, pasa ni Luka Doncic kay LeBron James dito sa may left wing 3-pointer. May screen naman dyan kay LeBron James mga ropa, kaya nagkaroon siya ng enough space dito. At ang resulta ng 3-pointer na yan mga ropa, pasok para kay LeBron James, basket is good. Nagpapaulan na nga ng 3-pointers dito ang kupunan ng Lakers mga ropa. At eto, back-to-back possession ulit. Pasa ulit ni Luka Doncic papunta kay LeBron James. Pasok na naman ang 3-pointer dyan ni LeBron James. Back-to-back yan mga ropa, back-to-back 3-pointers si LeBron James. Sa mga nagsasabing hindi compatible si Luka Doncic at LeBron James mga ropa, eto na ang buhay na patunay.
James.
Pinasa ni Luka Doncic ang bola kay LeBron James sa may 3-point area. Pasok back-to-back ang 3-pointers na LeBron James, basket is good. At ito pa mga ropa, dito sa may transition offense ulit ang kupunan ng Lakers.
Good.
Kitang-kita natin dito ang bilis tumakbo ni Jarred Vanderbilt para unahan niya yung mga defenders dito ng kupunan ng New Orleans Pelicans. Na-anticipate naman niya ni Luka Doncic mga ropa, pasa niya agad kay Jarred Vanderbilt. Resulta niyan mga ropa, napadali ang trabaho dito ni Jarred Vanderbilt, basket is good. At sa pagkakataon na to mga ropa, possession ng kupunan ng Pelicans. Ang ganda depensa dito ang ginawa ni Luka Doncic. Sino ang nagsasabi dyan na walang depensa si Luka Doncic? Pero ever since mga ropa nagpunta sa Lakers si Luka Doncic, maganda naman ang depensa kanya nilalaro. At isa na nga itong possession na to kung saan maganda depensa ang pinakita ni Luka Doncic. Tapal dyan ang bola ng kupunan ng New Orleans Pelicans, bola ng kupunan ng Lakers. At sa possession ng kupunan ng Lakers mga ropa, ang gandang ikot ng bola kanilang ginawa dito mga ropa. Sa sobrang gandang ball movement to mga ropa, nabaliw dyan ang depensa ng kupunan ng New Orleans Pelicans. Tendency outcome nito, hindi na nila nabantayan yung huling receiver ng bola, at yung huling receiver ng bola dyan mga ropa ay walang iba kundi si Jarred Vanderbilt ulit.
Yan.
Slam dunk ni Jarred Vanderbilt mga ropa, walang kahirap-hirap. Basket is good ulit para sa kupunan ng Lakers. Ito mga ropa, another one possession ulit ang kupunan ng Lakers dito.
Lakers.
Tingnan natin kung paano break down ni Luka Doncic ang depensa ng kupunan ng New Orleans Pelicans. Sa pagkakataon na to mga ropa, 1-on-1 lang dito sa may ibabaw. Luka Doncic versus depensa ng kupunan ng New Orleans. Pero umatake na dyan si Luka Doncic mga ropa. Ang nangyari dito, nag-close out dyan yung depensa sa may ilalim ng kupunan ng Pelicans. Tendency outcome niyan mga ropa, double team na kay Luka Doncic. May isang player ng Lakers na ma-open.
At ang player
Player na yun mga ropa, walang iba kundi nandun sa ilalim na si Jaxson Hayes. Dahil nga natrak na Luka Doncic dito yung defender ng kupunan ng New Orleans Pelicans, pasa niya ulit kay Jaxson Hayes. Napadali na naman ang trabaho dito ni Jaxson Hayes.
Easy 2 points na naman ang kanyang napundar dito, courtesy sa pasa at penetration ni Luka Doncic, basket is good. Nakatirada naman ang napakalayong 3-pointer dito ang koponan ng New Orleans Pelicans mga ropa. Pambihirang 3-pointer yan mga ropa, ang layo, pero pumasok yan para sa koponan ng Pelicans. At doon sa kabilang banda mga ropa, heto na naman, Luka Doncic na naman ang may hawak ng bola dito para sa koponan ng Lakers. At ganun ulit mga ropa, penetrate ulit ni Luka Doncic ang depensa ng koponan ng Pelicans. Kitang-kita natin dito mga ropa, na naman dyan yung defender ni Jaxson Hayes mga ropa, at dahil dyan wala na naman bantay si Jaxson Hayes.
Nag-react.
Ang dali lang binibreakdown ni Luka Doncic ang depensa ng koponan ng New Orleans Pelicans. At dahil dito mga ropa, another one, 2-pointer na naman kay Jaxson Hayes, walang kahirap-hirap, basket is good. Ito mga ropa, dito sa pagkakataon na to, si Luka Doncic ulit may hawak ng bola. At dito din sa pagkakataon na to, dito na bumirada si LeBron James. Pasa ni Luka Doncic na bola kay LeBron James, fade away jumper dito sa may mid-range mga ropa. Pasok ang tira dyan ni LeBron James, basket is good. At ito pa mga ropa, another one ulit.
Good.
Sino ang nagsasabi na hindi magkakaroon ng chemistry? Si Luka Doncic at the same time si LeBron James. Kitang-kita natin dito mga ropa, binalik ni LeBron James yung bola kay Luka Doncic na open na open dito sa may 3-pointer. Tendency outcome niyan mga ropa, walang depensa kay Luka Doncic. Ang resulta nito mga ropa, pasok ang 3-pointer ni Luka Doncic dahil dyan sa gameplay na ginawa nila ni LeBron James. At pagkatapos pa niyan mga ropa, sobrang halimaw nga ni Luka Doncic, harap-harapan naman dito sa may top of the key 3-pointer. Pinukulan niya ng 3-pointer dito ang koponan ng Pelicans. Ang resulta niyan mga ropa, back-to-back 3-pointers para kay Luka Doncic. Tumataginting ng 30 points nga tinala ni Luka Doncic dito sa game na to. At dahil dyan mga ropa, isang iglap lang, 85-72 na ang score.
To.
Tambakol malala na ulit dito ang koponan ng New Orleans Pelicans. At sa pagkakataon na to mga ropa, transition offense ang koponan ng Los Angeles Lakers. Kitang-kita natin dito, ang may hawak na bola ay si Dalton Knecht. Tinatakbo niya papunta sa ring ng Lakers. Pero si LeBron James mga ropa nandito sa may baseline, sa may left baseline. Alley-oop play ni Dalton Knecht papunta kay LeBron James mga ropa. Sobrang ganda, perfect na perfect tong gameplay na to ng koponan ng Lakers. Ang resulta nito mga ropa, slam dunk ni LeBron James, basket is good, walang kahirap-hirap. At pagkatapos pa niyan mga ropa, nagkaroon pa ng opportunity dito ang koponan ng Lakers para i-kick out yung bola dito kay Jarred Vanderbilt sa may right side court 3-pointer. Pasok na naman ang 3-pointer dyan ang koponan ng Lakers. Sa pagkakataon nga na yan mga ropa, sa senaryo na yan, bulusok na sa opensa ang koponan ng Lakers at tinambakan na nila ang koponan ng Pelicans. At ito pa mga ropa, nagset ng screen dito si Jamison mga ropa. Si Luka Doncic ulit ang may hawak ng bola dito. Penetrate niya ang depensa ng koponan ng Pelicans. Kitang-kita natin dito mga ropa, na-attract na naman ni Luka Doncic ang depensa ng koponan ng Pelicans. At si Jarred Vanderbilt mga ropa nandito sa may left baseline. Tumakbo na si Jarred Vanderbilt yan mga ropa, tendency outcome yan. Alley-oop play na naman ni Luka Doncic dahil sa ginagawang depensa ng koponan ng Pelicans. Breakdown na breakdown ni Luka Doncic ang defense ng koponan ng Pelicans. Easy 2 points para kay Jarred Vanderbilt, slam dunk pa yan mga ropa, basket is good. At ito pa mga ropa, again ulit, Luka Doncic ulit ang may hawak ng bola dito para sa koponan ng Lakers. Sa pagkakataon na to mga ropa, another penetration na naman Ang ginawa ni Luka Doncic. Pero this time mga ropa, hindi niya pinasa yung bola, dire-diretso lang si Luka Doncic. Parang mga cones yung bantay dito ni Luka Doncic. Ang dali niya nilagpasan ng depensa ng koponan ng Pelicans. Easy 2 points para kay Luka Doncic. Dahil dyan mga ropa, 99-79 na ang score. Tambakol malala dyan ang koponan ng Pelicans. At eventually mga ropa, natapos ang game na to sa score na 136-115. Panalo ang koponan ng Lakers. Pitong sunod-sunod na panalo na kanilang naitala. 7 times win streak ang koponan ng Lakers. Halimaw na halimaw si Luka Doncic. Pangalawa ang Lakers sa Western Conference. Parang wala nang tatalo sa kanila mga ropa. Sobrang lakas ng Lakers. Ngayon mga ropa, ano masasabi niyo dito sa game na to ng koponan ng Lakers kontra sa Pelicans? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.